Huminto ang makalangit na demonyo sandali, pagkatapos ay inilagay ang kanyang baso ng whiskey sa mesa at tinanong ang tungkol sa dami ng shares na nakuha ng tao. Ibinulgar ng bodyguard na ang individual ay bumili ng lahat ng available na shares sa merkado at ngayon ay may hawak na thirty-one percent na bahagi ng buong kumpanya. Nang marinig ito, ang karaniwang seryosong ekspresyon ng makalangit na demonyo ay nagbigay daan sa bahagyang pagkabigla. Sumigaw siya sa kanyang hindi paniniwala, nagtatanong kung paano maaaring bumili ng isang tao ng thirty-one percent ng isang buong kumpanya. Umupo ang makalangit na demonyo sa sofa. Malalim na nag-iisip, tinutukoy ang halaga ng merkado ng Heavenly Demon Consulting na nasa seven hundred twenty milyong dolyar ng Estados Unidos. Upang makuha ang thirty-one percent ng kumpanya, mayroong isang nakakalulang two hundred twelve point eight milyong dolyar ng Estados Unidos na namuhunan. Naisip niya kung sino ang mayamang individual na ito at kung maaaring isa ito sa mga aksyon ng kanyang kapatid. Matapos mag-isip ng ilang sandali, ang kanyang ekspresyon ay muling naging seryoso at napagpasyahan na ang sinumang bumili ng ganitong kalaking bahagi ay malamang na may layuning direktang makilahok sa pamamahala ng kumpanya. Kinuha niya ang kanyang telepono at inutusan ang kanyang department head na mangalap ng impormasyon tungkol sa taong bumili ng thirty-one percent na bahagi ng kumpanya. Samantala, si Ryu ay nakahiga sa kanyang kama. Hawak ang kanyang telepono, sabik na naghihintay ng tawag. Alam niyang kahit gusto niyang makipagkita sa makalangit na demonyo, hindi siya makakontak sa kanila muna. Kailangan niyang ipakita na siya ay tunay. Tiwala si Ryu na makikipag-ugnayan ang makalangit na demonyo sa kanya anumang sandali, lalo na nang malaman na may bumili ng thirty-one percent na bahagi sa kanyang kumpanya, na nagsimula lamang ilang buwan na ang nakalipas at hindi gaanong malaki o kilala. Biglang pumasok si Wuni sa kwarto ni Ryu. Sumisigaw ng malakas. "Kapatid, anong level ka na?" Nagulat si Ryu sa biglaang pagsara ng pinto. Nahulog ang kanyang telepono at tumama ito sa kanyang mukha. Sa bahagyang namumula ang mukha dahil sa hindi inaasahang pangyayari, tinanong ni Ryu si Wuni kung bakit siya nagtanong ng ganoon. Si Wuni, na may nag-aalala na ekspresyon, ay ipinaliwanag na may isang bata na nagmamalaki at nagbo-boast na ang kanyang kapatid ay isang mataas na antas na manlalaro. Patuloy na pinagtatawanan ng batang ito at ng kanyang mga kaibigan si Wuni. Sinasabing, ang kanyang kapatid ay nasa level eleven na, may klase at napakalakas, habang sila ni Wuni ay mga talunan.
Nang marinig ang level eleven, huminga si Ryu ng malalim at ngumiti ng may kalokohan, siniguro si Wuni na huwag mag-alala dahil siya ay mas mataas ang level. Excited na tinanong ni Wuni si Ryu kung anong level siya at nag-isip si Ryu. Inisip niya kung dapat ba niyang sabihin ang totoo dahil alam niyang kung gagawin niya ito, maaaring maktrouble si Wuni muli. Sa isang mainit na ngiti, sinabi ni Ryu kay Wuni na siya ay level twelve. Nang marinig ito, ang mga mata ni Wuni ay napuno ng kasiyahan at paghanga at sumigaw siya na si Ryu ang pinakamahusay sa mundo. Tinanong niya kung mayroon ding klase si Ryu at sumagot si Ryu ng oo, sinabing mayroon nga siyang klase. Ang mga mata ni Wuni ay kumikislap sa kuryosidad habang tinatanong niya ang pangalan ng klase ni Ryu. Ngunit si Ryu ay simpleng nahiga sa kanyang kama, pumasok sa ilalim ng kumot at nagbiro na ito ay isang lihim. Idinagdag niya na sasabihin niya kay Wuni ang lahat kapag dumating ang tamang panahon. Sa pagkabigo, iginiit ni Wuni na walang dapat na lihim sa pagitan ng mga kapatid. Ngunit si Ryu, na nag-aangkin ng pagod, ay nagsabing kailangan niyang matulog at nangako na sasabihin kay Wuni mamaya. Sa inis, umalis si Wuni sa silid, sinabing tiyak na malalaman niya ang klase ni Ryu paggising niya at isinara ang pinto sa pagkabigo. Nang si Ryu ay malapit ng matulog, tumunog ang kanyang telepono at ito ay tawag mula sa Heavenly Demon. Kinuha ni Ryu ang tawag at ipinakilala ng Heavenly Demon ang kanyang sarili bilang C E O ng kumpanya. Tinanong niya kung ito ay tamang oras upang makipag-usap. Si Ryu, na may bahagyang ngiti, ay nagpasya na gampanan ang papel ng isang inosenteng baguhan na bagong nagsimula sa pamumuhunan sa stock market. Naisip niya na mas marami siyang magmukhang madaling lokohin, mas magiging relaxed ang Heavenly Demon na makakatulong sa kanyang plano. Kaya't sumagot si Ryu na ito ay talagang tamang oras upang makipag-usap. Ang Heavenly Demon na may magalang na tono ay nagtanong kung bumili si Ryu ng malaking halaga ng stock sa kanyang kumpanya at nagkunwari si Ryu na nagulat at kinakabahan habang kinukumpirma ito. Sinabi ng Heavenly Demon kay Ryu na sa kanyang kamakailang pagbili, siya ngayon ay may-ari ng thirty-one percent ng kumpanya. Ipinahayag niya ang kanyang pagnanais na makilala si Ryu at nagmungkahi na kumain. Nagmungkahi siya ng lunch meeting sa Biyernes. Si Ryu, matapos mag-isip ng sandali, ay naalala na sa Biyernes ay mayroon siyang mahalagang gawain. Plano niyang ipagsisisiin ang taong kumidnap kay Wani sa kanyang ikapitong buhay. Kaya't magalang niyang tinanggihan ang alok para sa Biyernes na binanggit ang kanyang mga naunang obligasyon. Sa halip, iminungkahi niya ang Sabado na pumayag ang Heavenly Demon. Sa ganoong paraan, natapos ang tawag. Si Ryu, na ngayon ay may kumpiyansang ngiti, ay bumulong sa kanyang sarili, bukas ay Biyernes at ito ang araw na haharapin ng kidnapper ni Wani ang katarungan.
Gagawa ako ng maraming butas sa katawan ng bastard na iyon na hindi niya alam kung saan siya hihinga o saan siya magfu-fart. Kinabukasan, pumasok siya sa isang abandonadong pabrika sa gabi. Habang naglalakad si Ryu, ipinaliwanag niya na maraming paraan upang makakuha ng skill rune. Hanggang ngayon, naniniwala ang mga tao na ang mga skill rune ay matatagpuan lamang sa loob ng mga dungeons pagkatapos matugunan ang mga espesyal na kondisyon tulad ng pagpatay sa Divine Punisher. Sa napakabihirang pagkakataon, makakakuha ng skill rune sa pamamagitan ng pagpatay sa mga normal na mobs sa ilalim ng ilang mga kondisyon, tulad ng pagpatay sa one hundred Virgin Goblins habang siya ay isang birhen sa isang buong buwan na gabi. Gayunpaman, hindi ito ang tanging paraan. Ang mga skill rune ay maaari ring makuha sa totoong mundo. Umabot si Ryu sa isang abandonadong pabrika habang patuloy na nagpapaliwanag. Lihim siyang pumasok sa pabrika at nilinaw na sa wakas ay dumating na ang oras upang harapin ang taong kumidnap kay Wani sa kanyang nakaraang buhay. Pumasok si Ryu sa pabrika at umupo sa tabi ng ilang kahon, naghihintay ng may pasensya. Ipinaliwanag niya na may isang tao na nagngangalang Jong na darating doon, isang morally corrupt na tao na pumatay kay Wani ng siyam na beses. Wala siyang magawa kundi umiyak sa sakit sa mga nakaraang buhay. Ngayon, balak ni Ryu na pahirapan siya sa paraang siya ay magmamakaawa na patayin. Determinado si Ryu na sino man sa mundo na kahit na anong isipin na saktan si Wani ay haharap sa kanyang galit, kahit na sila ay isang Diyos. Pagkatapos ay bumalik tayo sa isang flashback ni Ryu kung saan sa kauna-unahang pagkakataon, ang morally corrupt na tao ay kumidnap kay Wani at dinala siya sa parehong pabrika. Ang mga mata ni Wani ay natatakpan ng itim na tela at si Jiang ay may hawak na yelo na pangdagdag na nagbabanta kay Ryu. Inutusan niya si Ryu na ibulalas ang lahat ng detalye tungkol sa mga hinaharap na kaganapan o papatayin niya si Wani na may masamang ngiti. Ang inosenteng si Ryu sa kabilang banda ay hindi alam kung ano ang gagawin. Sinubukan niyang magpanggap na walang alam, nagtatanong kung paano niya malalaman kung ano ang mangyayari sa hinaharap. Nang marinig ito, si Jiang ay nagsimulang tumawa ng masama. Pagkatapos ay nagbago ang kanyang ekspresyon at may nakamamatay na tingin, inakusahan niya si Ryu. Huwag kang magsinungaling ikaw, Mommy Milker. Alam kong ikaw ay isang regressor. Nang marinig ito, nagpanik si Ryu. Ang tanging tao na sinabi niyang siya ay isang regressor ay si Wani, at alam niyang hindi ito ibubulgar ni Wani sa anumang pagkakataon. Kaya paano? Habang si Ryu ay nalulumbay sa labis na pagkabigla at tensyon, ipinaliwanag ni Jiang na patuloy na may masamang ngiti, na siya ay may kakayahang basahin ang isipan ng sinuman. Wowie! Kung mayroon akong kakayahang iyon, magiging mahusay ako sa kama kasama ang aking girlfriend.
Ngayon, bumalik tayo sa kwento. Si Ryu ay pinahirapan ng tanawin ng pagdukot at pagpatay kay Wani ng labing isang beses sa kanyang unang labing isang buhay, kahit na hindi niya kailanman sinabi kay Wani na siya ay isang regressor. Sa isang paraan o iba pa, palaging natutuklasan ni Jiang na si Ryu ay isang regressor. Sa huli, palaging natutuklasan si Wani na kinidnap at pinatay, kahit na pagkatapos ibulalas ni Ryu ang lahat ng detalye tungkol sa hinaharap. Ito ay dahil si Jiang ay isang morally corrupt, marahas na kriminal na walang alam kundi ang karahasan. Ngayon, bumalik tayo sa kasalukuyan. Si Ryu ay nakasuot ng puting nakakatakot na maskara habang ipinaliwanag na ito ang tanging dahilan kung bakit siya pumapatay sa hari ng mga kalokohan sa bawat pagkakataon, bago siya kumidnap kay Wani sa bawat isa sa kanyang mga regressions. At ito ang kanyang ika one hundred na pagkakataon. Sa pagkakataong ito, ang misyon ni Ryu ay hindi lamang patayin si Jiang sa pamamagitan ng pagpapahirap sa kanya, kundi pati na rin makuha ang kakayahang basahin ang isipan. Nang biglang pumasok si Jiang sa pabrika, dala ang isang babaeng nakatali sa mga lubid sa kanyang balikat mula sa likuran. Pinilit niyang ihulog ang babae sa isang kutsyon na inihanda niya ng maaga para sa lahat ng kanyang mga biktima. Ang mga dinala niya dito upang masiyahan ang kanyang masamang pangangailangan sa isang nakakatakot na boses. Habang inaalis ang tape mula sa bibig ng babae, sinabi ni Jiang na aalisin niya ang tape upang hindi siya sumigaw. Ang babae ay natatakot, nanginginig sa takot. Sa sandaling inalis ni Jiang ang tape, ang babae, na may nanginginig na boses, ay nagsimulang humingi ng awa. Paulit-ulit siyang nagmamakaawa na siya ay pahalagahan, ngunit si Jiang, na nakaupo ng komportable at tumatawa, ay sumagot na iyon ang lahat na dapat niyang sabihin kapag pinayagan siyang makapagsalita. Dapat siyang magsabi ng isang marumi at sexy na bagay. Pagkatapos ay nagbago ang ekspresyon ni Jiang at naging nakakatakot. Ang kanyang aura ay naging masama at may nakamamatay na tingin. Sinabi niya, "Iligtas mo ako, may anak ako, o bibigyan kita ng sapat na pera na kailangan mo." Ngunit ang pagmamakaawang ito ay walang kabuluhan. Ang tanging nais ni Jiang ay magkaroon ng kanyang baluktot na anyo ng kasiyahan kasama siya. Pagkatapos ay itinapon ni Jiang ang tape pabalik at sa isang seryosong tono ay tinanong ang babae kung alam niya kung bakit ito nangyayari sa kanya. Ang babae, na lalong natatakot, ay nagdugtong ng kanyang mga kamay. Sa kanyang nanginginig na boses, sumagot siya na marahil ginagawa ito ni Jiang dahil siya ay tumingin sa kanya ng masama noong nakaraang araw. Nang araw na iyon, inalok siya ni Jiang na makasama siya ng isang gabi at siya ay talagang nagsisisi sa pagtanggi sa kanya, na nagpapaliwanag na siya ay may asawa at anak. Paano siya makakatulog kasama ang ibang lalaki?
Iyon ang dahilan kung bakit siya tumanggi sa kanyang alok, hindi dahil siya ay mukhang isang piraso ng kalokohan. Nang marinig ito, lalo pang nagalit si Jiang. Naalala niya ang araw na iyon at kung paano siya nakaramdam ng labis na sama ng loob nang siya ay tanggihan. Bumalik tayo ng dalawang araw mula nang magsimula ang lahat. Naglalakad si Jiang sa kalye, naghahanap ng babae na makakasama para mag-enjoy. Oo, si Jiang ay isang malaking pervert. Nang bigla niyang mapansin ang isang magandang babae na naglalakad sa tabi niya. Matapos niyang suriin siya, nagkomento si Jiang tungkol sa magandang katawan nito. Sinundan niya ang babae habang pumasok ito sa madilim at hindi matao na eskinita. Inactivate ni Jiang ang kanyang kakayahan at ang buong katawan niya ay nagningning na nagulat sa babae. Sa takot, nahulog ang kanyang telepono. Ang liwanag ay sobrang maliwanag na nagdilim ang kanyang paningin at naging bulag siya sa loob ng ilang sandali. Sa gitna ng pagkabahala at sinusubukang unawain ang nangyayari, sinamantala ni Jiang ang pagkakataon at hinawakan ang mga suso ng babae. At alam mo na kung ano ang sumunod. Matapos ang kanyang masamang kalokohan sa babae, si Jiang, na may masamang ngiti, ay mabilis na tumakas bago pa man siya makabawi ng paningin. Binanggit niya ng walang pakialam kung gaano niya kasiyang gawin ito sa iba't ibang babae tuwing gabi, nagagalak sa kanyang sadistikong kilos. Ipinaliwanag niya na ilang buwan na ang nakalipas, ang buhay niya ay medyo boring matapos siyang makalaya mula sa kulungan. Wala siyang pakialam kung mabuhay siya o mamatay hanggang sa dumating ang isang mainit na anghel na nagdala sa kanya sa ibang mundo at nagbigay sa kanya ng kakayahang pansamantalang gawing bulag ang sinuman. Doon niya natanto ang masamang potensyal ng bagong kakayahang ito. Bumalik sa kasalukuyan, nagpasya si Jiang na bumisita sa isang tindahan para bumili ng kape. Sa tindahan, sinalubong siya ng isang babae sa kanyang kalagitnaan ng thirties na may mainit na ngiti. Nang makita niya ang mukha nito, hindi niya mapigilang tumawa ng masama, iniisip ang kaakit-akit na anyo at kurbada ng katawan nito. Lumapit siya sa counter at umorder ng Amerikano at siya, na patuloy na may ngiti at magalang na tono, ay nagsabi na ang Amerikano ay magiging handa sa loob ng ilang minuto at ang kabuuang halaga ay five thousand won. Sa isang masamang ngiti at mapanoksong asal, ibinigay ni Jiang ang pera sa babae at tinanong kung siya ay bago dito. Binanggit niya na regular siyang bumibisita sa cafe ngunit hindi pa siya nakikita dati. Ang babae, na patuloy na may ngiti ngunit may bahagyang pagsay, ay ipinaliwanag na dahil sa kasalukuyang kaguluhan sa mundo, umalis ang lahat ng part-time na empleyado sa tindahan, kaya't siya ang kumuha sa bakanteng posisyon.